So yun, rides na tayo. Galing tayo ng Petron. Kailangan natin magpakarga bago bumiyahe. Magandang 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 hapon sa lahat. So ayan, biyahe tayo ng Laguna. Medyo matraffic ang dinadaanan natin sa ngayon. Dito pa lang tayo sa Gateway Taguig. Ito lagi ang aking dinadaanan patungo sa aking inuuwian sa Laguna. So kapag rush hour dito nga pala, sobrang traffic. Medyo maluwag ang kalsada ngayon. Kaya ride safe everyone. Dito nagkakabuhol-buhol ang traffic, lalo walang nag-a-assist. So kaya maging alerto lang tayo, maging maingat sa pagmamaneho. Hangga't maaari, magbigayan tayo sa daan para disgrasya ay maiwasan. Kaya sa mga nabiyahe dyan, magbigayan tayo. So yan, let's go. Yan, check tayo. Dito na tayo sa Bicutan.
Patungo naman tayo ng Sucat, Parañaque. So medyo masikip ang daan dito dahil maraming tumitigil na mga sasakyan. May mga sumasakay na mga kababayan natin. Dito pa lang tayo sa Taguig. Yeah. Update, update! Parañaque, Sucat. So maganda ang ating biyahe ngayon. Shout out sa aking mga kamostorista na nasa kalsada ngayon, mga nakakasabayan ko dyan. Shout out mga paps. Ingat-ingat sa ating pagmamaneho. Patungo naman tayo ng Alabang. Alabang to Muntinlupa, kung saan makikita ang sikat na kulungan sa Muntinlupa. Alabang, Alabang. Dito na tayo sa Alabang ilalim. Malawak nga pala ang ilalim ng Alabang na ito. So wala na yung Star Mall dito, tinanggal na sa mapa. Bali, bakanteng lote na lang sila. Simula nung nasunog, tinanggal na sa mapa. Kaya sa mga nakaalala ng mga Star Mall dyan, mga sinaunang mall, shout out sa lahat. So ito ang sitwasyon natin dito patungo ng Muntinlupa. Laging matraffic dito sa kalsada na ito dahil maliit na ang kalsada dito, tapos madami ang mga sasakyan at tabi ng palengke, kaya maging kalmado lang sa ating pagmamaneho. Tuloy lang ang biyahe. Let's go!
So yeah, yan ang ating ingatan, yung mga biglaang tawid. Kailangan maging alerto ka dyan sa mga ganyang bagay. Dahil delikado, lalo mabilis ang iyong takbo. Di mo mapansin may tatawid na palang mga sasakyan o tao. Kaya yan, ingat. Dapat naka-alerto sa ating mga preno at talasan ang tingin sa unahan. Shout out, shout out sa lahat. Medyo matraffic na dito. Patungo na tayo dito na nga pala tayo sa boundary ng Biñan at Santa Rosa. Kung saan nakadanas tayo ng traffic. So dito tayo dadaan sa highway dahil matraffic ang loob ng patungo ng Santa Rosa Bayan. Dito tayo sa highway. Yan, stoplight na dahil tatawid tayo. Pagbigyan nyo naman ako. Yan, nakalusot na tayo. So, diretso na ang biyahe. Dito na tayo sa highway. Patungo tayo ng Balibago. Balibago Complex. Doon sana ako dadaan sa loob ng Santa Rosa. Ang problema, sobrang traffic sa Bukana pa lang. Nagkaka-traffic nga pala dyan yung mga kalsadang papunta ng Arena, Santa Rosa Sports Center. Kaya dito na tayo sa highway. Medyo maluwag naman ang kalsada sa ngayon. Hindi natin alam sa dulo kung maluwag pa rin. Sabi nga ng iba, maluwag yan dahil araw-araw yung ginagamit. So, sundin natin sila para malaman natin. Hindi natin malalaman yan kung di natin subukan. Kaya yan, shout out sa mga natawid dyan o mga nakaangkas dyan. Hawak lang kayo para hindi ka mahulog. Baka biglang umarangkada ang inyong driver, maiwan kayo, salo pa kayo. <laughs> Stoplight muna. So yan, liwanag na nga pala ng kalsada dito. Sarap mag-rides kapag ganito. So titigil nga pala muna ako dito, mag-picture-picture muna tayo habang maliwanag ang ating dinadaanan. And shout out sa lahat ng kamotorista dyan. Dito muna ako at magpahinga. Have a good night. Bye-bye.